Happy birthday to you!
To me.
<laughs>
Ay, may panty! <laughs> Baka ito yung nilaban ko. <laughs> Ay, baka pabango ko yan. Pabango ko yan! Mami, ano yan? Ay, <laughs> ang dami pakulo. Wala, Carlos Yulo. Ala ko rin!
Hi Mahal! Welcome back to my YouTube channel. It's Megan Mahal. YouTube ba to, babe? FB to TikTok to eh. Wait lang. Huwag na tayong mag-intro. Naguguluhan na ako. Hindi ko alam kung saan ko to i-upload. Basta ang gagawin kong video na yon, sobrang biglaan lang talaga to, guys. As in, today ko lang siya naisip kaninang mga tanghali. Around 2 p.m. Birthday kasi ni Carl ngayon, September 4. And then, naisip ko, ano ba i-gift ko sa kanya? Hindi ko talaga alam. Eh, plan namin magja-Japan ngayong October. Eh, lumilindol ngayon yung Japan, di ba? So, hindi kami pwede mag-Japan kasi baka lindolin kami doon. Ay, nung mga nakaraan din, napag-usapan namin na, what if mag-Korea tayong dalawa? Ay, be! Gumanon yung sungay niya, oh! Sabi niya, "Mommy, mag-Korea na lang tayo." Ganon yun, di ba? Parang bata yun eh. "Mommy, Korea na lang tayo." Ganon yun. Parang nag-e-evolve. So, naisip ko, what if 3, 2, Korea! Yeah, get it. So, naisip ko, paano ko siya isa-surprise? Eh, parati kami magkasama. Para kaming kambal tuko. Hindi kami mahiwalay-hiwalay. Mahirap siyang i-prank. Mahirap siyang i-surprise. Buti na lang ngayong araw, ay tinawagan siya ng daddy niya, mag-gym daw sila. So, Lord! Thank you, Lord! Si Lord ang gumawa ng way! So, kanina mga alas 2, alas 3, naghanap agad ako ng, alam niyo yung ano guys, yung ganito. Yung 1 million board, yung 1 million board, yung, 1 million! Yun. Tawa kayo, no? Walang nakakatawa. Kasi gusto ko, pagbukas niya, <gasps> gaganon mukha nun. Eh, naisip ko, paano ko naman yun ibibigay na may thrill? 8:35 na po ng gabi. Wow! In order mo, dumating sa'yo. Ba't magkaiba tayo ng mukha, be? Kasi ang birthday niya ay September 4. Hindi ko siya pwede i-surprise ng 3 para lumipad ng 4. Kasi mag-a-apply pa kami ng visa. So, kailangan maaga-aga ko siyang bibigyan ng gift. So, bali, kailangan ko siyang agahan para maka-apply kami ng visa. And now, welcome to our warehouse! <laughs> Ang ganda-ganda ng view kanina, no? Aesthetic yung background ngayon. Oh, biglang nag-transform sa ano, warehouse. Ang affiliate kasi yan eh. Kakatapos ko lang mag-affiliate. Naghanap ako ng ano, mga lalagyan para ipack ang gift ko sa kanya. Buti na lang hindi ako nagtatapon ng mga bag-bag. Naman ako kahit konti kay mama ang ano, attitude na huwag mo itapon yung bag na yan, magagamit ko yan. Diba? Ito ang aking first gift! <laughs> Uy, siya pa naglaban itong panty ko. Sige nga, laban mo nga yung panty kong may regla. Lilabahan niya naman. <laughs> Siya naglaban ito. So ngayon, gigip ko sa kanya. Ano kaya itsura niya? Pagtingin niya, panty. Tapos na ako sa isang gift ko. Ayan. Ilagay ko dito yung panty.
Sa unang gift, ipapalabas ko lang na parang totoo yung gift ko. Pero tignan natin kung ano reaction niya, kung paano niya i-judge yung gift natin. Yung pangalawa, wala akong maisip. Nakita ko parcel niya. <laughs> Tatanggalin ko na lang yung GNT. Sa kanya talaga to. Pero, magpapanggap tayo na gift ko to. <laughs> Kunwari, bigay ko. Di niya alam. Sa kanya pala to. Yay! <laughs> Daddy, di ka.
Mabigyan na Charlie.
Come.
Yeah.
Hindi ka dito.
Oh, kulit si Sean.
Hindi ka na.
Bobo games na naman yan eh.
Ano, Bob? Hindi to Bobo gift.
Gaganti siya, syempre. No.
Gaganti ako, be.
I'll go.
Pikit ka, be. Walang dadaya, ah. Lo, gumugulo yung mata, eh.
Hindi nga. Oh, ganyan yung mundo ko pag wala ka.
Yeah. <laughs>
<laughs> Aray! Aray!
Mayos ka nga, pikit.
Nakapikit na nga ako.
Ulo.
Oh.
Pikit ha, pag dumaya ka, di mo ako love.
Oh. Sige.
Sige, pikit.
Pikit na. Saan ka punta?
To the moon.
Mami! Dali na. Ipis yan eh! Mami!
Happy birthday to you.
Wala! Ano yan?
Happy birthday to you.
Ano yan?
Yeah!
Happy birthday!
Mami, hindi ka ma-birthday!
Advance! Happy birthday! Happy birthday to you!
To me.
<laughs> Ito kasi alam mo na ibibigay ko sa'yo eh. Sige.
Saan ka na? Baka nakakagulat yun.
Hindi. <laughs> Pili ka na lang. Saan?
Mami, walang mga ganun na.
Wala.
Excited.
May ipis.
<laughs>
Ay daw. Ay, sa'yo to eh.
Hindi. <laughs>
Spirit. Sa'yo to.
Hindi.
Wala. <laughs> Mami, parang ayoko buksan. Baka may ganun eh.
Be!
Ikaw daw.
Suntukin mo kung merong ganon.
Ano yun? Mami.
<laughs>
<laughs> Tiwala. Sige, sige. Wow! Sing-sing! Bakit sing-sing? Sa'yo to eh. <laughs> Mami, sa'yo to.
Ano yun?
Ay, may panty! <laughs> Baka ito yung nilaban ko. <laughs> Yung may dugo to eh.
Ayaw mo nun? Panty ko ibibigay ko sa'yo. <laughs>
Ah, with kasamang smell.
Lo, babango yan. Nilabahan mo yan eh.
Kaya nga.
Oh, tinitipo mo kasi yung sing-sing ko.
Naiwan yung
Sige, bigay ko na lang sa'yo.
panty.
Yay!
Check out na.
Ay, seamless yan.
Akin to eh.
Ano sa'yo?
Parcel ko to.
<laughs>
Mami, parcel ko to. Ay, Sean! Chest. Chest to.
La! Sa akin to!
<laughs>
Parcel ko to.
Lul!
Ala!
Mahilig ka sa pabango, di ba?
Opo.
Mm.
Ala!
Ayun.
Mami, may ganito akong parcel.
<laughs>
<laughs>
Hindi nga! Sa TikTok yan?
Oo. Oo.
Sa TikTok ko din binili.
Naka-order ko lang ito eh.
Ayaw mo nang doble-doble.
Yes. The more the merrier.
Mahilig kasi ikaw sa ano eh, sa...
Wow. Amoy, amoy nga.
<laughs>
Amoy, amoy. Amoy. Wow.
Uy, naamoy ko na.
Okay.
Oo nga.
Ayaw nga. Ano? Thank you.
Welcome. Wow! Meron pa ako isa.
Saan? Hmm. Ala, ang dami.
Siyempre, di ko alam ano ibibigay ko sa'yo eh.
Mami, baka pabango ko yan. Pabango ko yan!
Hindi.
Mami, pabango ko yan.
Hindi.
Yung shape pa lang. <laughs> Alam ko, kulay blue yan. <laughs> Huwag yan, kulay blue ah. Mami, sabi ko sa'yo.
Binili ko yan para sa'yo.
Mamatay. Magkano to?
<laughs>
Ah, ayan. Magkano to?
Ano?
Oh. Mami, pabango ko to.
Doon ko na sa carousel to. <laughs>
<laughs> Pati yung mga lukot, memorize ko.
Oh, tignan mo doon.
Oh. Oh, sige. Mami.
Oh. Tignan mo doon.
Ito. Mami, ito nga yun. Ay, oo nga. Mami, akin to.
Hindi nga! Binili ko yan!
Binili ko yan. Regalo sa akin to eh.
Sino nagregalo sa'yo niyan?
Ninang.
Ninang sino?
Sino?
Tingin nga. Tingin?
Regalo yun ng ninang.
Regalo ng ninang. Ako bumili niyan eh.
Ano yan? <laughs> Ano naman yan? Cardboard! Mami, ano yan? Mami, ang dami makulo.
Effort nga eh. Effort nga eh.
Ang galing ah.
Dito kayo dito. Oh, dito.
Plywood!
Uy, dahan-dahan. Baka maano.
Netflix. Ano sa man na? Ba't basa?
Eh, ganun mo na lang muna. Baka ma...
Mami!
<laughs>
Mami, happy birthday!
Ha?
Happy birthday!
Happy birthday?
Ano yan? Ang daming balot. Check it oh.
Hmm?
Check it. <laughs> Check it. Wala, Carlos Yulo. Ala, Korea! Happy birthday! Pack your bags, you're going to Korea!
Eh!
Yeah!
Ay, wag mo, gagi.
Ay! Bawal. Meron pa sa loob?
It's a prank!
<laughs> Mami! Ay, tumatawa ko. Ano nga?
We're going to Korea!
Yay! To Korea!
Eh! Mababalik din.
Asan?
Wala, tama na. Joke lang yan.
Ano, saan? Asan yung joke?
<laughs> Prank lang yan.
Asan? Ano nga?
Prank lang yan.
Asan yung joke?
Wala, joke lang yan!
Walang joke!
Joke lang yan. Joke lang yan. It's a prank! Hey! You're not going to Korea! <laughs> Joke lang yan, be. Tara na, magligpit ka na. Uy, magligpit ka na.
Wala naman nakalagay eh.
Ako magsasabi eh. Wala. Ano?
Saan yung prank?
Ako magsasabi, it's a prank! Wala mababali. Joke lang yun. Joke lang yun.
Tingin ako cellphone mo.
Hmm?
Tingin ako cellphone mo.
Bakit?
Nakabuka na.
Wala. Asa ka? Eh, birthday prank! Eh! Ah, ligpit ko na yan dun. Wala akong ma-content eh. Go! <laughs>
Magbigay ka pa nito.
Ooh! Ganun ang effort. Mag-prank.
Ako na lang magtubo. Ano nga?
<laughs>
Totoo to? <laughs> Mami! Ano ba? Lutong-luto na ako sa'yo!
Pero yung ano, pabango, lahat yan. Sa'yo yan lahat. <laughs>
Mami, niyayelo basket mo lang ata ako eh.
Parcel mo yan.
Ala! Gago! Totoo nga.
<laughs>
Mami! Sabi na eh, parcel ko yun eh. Gago. Mami, pinabuksan mo sa akin. Hello. Totoo nga to? 9 days?
Ah. Oo nga.
Yay!
Eh!
Happy birthday! Wala, picture mo ako, mami.
Happy birthday, Karl Limpin.
Si Golda pa mag-birthday.
Eh. Hindi matagal pa naman kasi yan. Next year pa yan eh.
Ay, hindi ah. Ano next year?
Wow! <laughs> Next year pa yan, be! Mas mura kasi next year eh.
Ah, ito? Next year pa to? Ah.
Oo.
Next year pa to?
Oo. Gagi. Akala mo naman mahal ng tiga sa Korea, be. Next year pa yan.
Saan hindi?
Next year pa yan.
At least may gift.
Oo nga. Oh, picture, picture.
May... Kunyari nanalo ng ano? Ng ano, World Champions.
Eh! Woo! <laughs> Paano yung mukha? <laughs> Eh! Oh, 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 oh. Oh. Paano yung mukha na nanalo ng ano? Nakatanggap ng trip to Korea? Eh! <laughs> Paano yung mukha, Daddy? Eh! <laughs> Eh!
Yeah.
Eh! Saya-saya muna, di pa tayo approve.
Wala.
<laughs>
24 hours nakangiti.
24 hours nakangiti.
<laughs> Inisip ko na yung mga susuotin ko.
Matutulog na nakangiti. Ha?
Ay, wala pa visa, huwag na.
Kalma, kalma, kalma.
Ano?
Eh.